Ako na muna tayo dyan sa lungsod ng Taguig. Ang Independent Commission for Infrastructure magbabalik daw ng kanilang pagdinig sa ikalawang linggo ng Nobyembre. Pero kanina lamang mga kabombo, binulabog ng mga kilos-protesta ang tanggapan ng Independent Commission. Alamin natin ang mga development dyan. May pag-uulat si Bombo Isa Cotoner.
Inihayag ng Independent Commission for Infrastructure na ang susunod na pagdinig kaugnay ng investigasyon sa umano'y katiwalian sa mga flood control projects ay posibleng ganapin sa Nobyembre labing isa o labing dalawa. Ayon sa I C I, walang nakatakdang pagdinig sa susunod na linggo dahil hindi available ang isa sa mga miyembro ng komisyon. Sa halip, ilalaan ang panahong ito para sa pagbalangkas ng mga alituntunin at patakaran na gagabay sa mga susunod na pagdinig dahil nga ito ay ila-livestream na. Kasabay nito, inihahanda rin ng komisyon ang panuntunan para sa planong live streaming ng mga pagdinig bilang tugon sa panawagan ng publiko para sa mas bukas at transparent na proseso. May naitalang record ang I C I ng mga naunang pagdinig kaugnay ng flood control scandal, ngunit nakadepende pa sa mga binubuong guidelines kung isa sa publiko ang mga ito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni I C I spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka.
Titingnan natin, no, kasi considering that uh, wala pa nga yung guidelines natin and yung parameters natin for live streaming. Plus, nakita naman niyo yung taas, limited yung ating area doon. No? And we want to remain, at we want to maintain the, the order inside that uh, hearing.
Kaugnay nito, tiniyak ng komisyon na bukas ito sa anumang panukala na layong higit pang patatagin ang kanilang pagiging independent. Ito ay kasunod ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano na dapat ay may miyembro ng komisyon na mula sa oposisyon o di kaya religious groups na nag-iimbestiga sa maanomalyang flood control projects. Binigyan din ng I C I na wala ni isang politiko sa kasalukuyang komposisyon ng komisyon. Ito ay tinuturing nilang mahalaga upang mapanatili ang pagiging malaya sa anumang political influence. Samantala, ngayong araw naman ay may mga rallyista rin ang nagtungo sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure dito sa lungsod ng Taguig. Ito ang grupo ng People Surge at ang kanilang sigaw dito sa tanggapan ng I C I ay tigilan na ang cover-up na ginagawa ng komisyon sa investigasyon at kailangan ng managot ang mga dapat managot. Nagkaroon ng bahagyang tensyon dito sa tanggapan ng I C I nang subukang pasukin ang gate ng Department of Energy, ngunit agad naman silang naharangan ng security ng uh, Department of Ener- uh, Department of Energy at pati na rin ang mga marshal sa lugar. Sa kasalukuyan, dinagdagan na ang security dito sa area, pati ang mga barikada doon sa pagpasok sa I C I o yung Department of Energy nga ay dinagdagan na rin nila ng barikada upang hindi na rin makapasok. Yan muna ang latest update mula dito sa lungsod ng Taguig. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.